Dagdagan na po ipon ko po. Malaking tulong po yun sa ano, sa baon ko po, sa pag-uwi.
Uwi.
Yeah.
Hi guys!
Hi.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po.
Kumusta po?
Yeah.
At dahil malapit nang umuwi si Nere, binilhan ko siya ng, ayan o, luggage guys.
Yes.
Para may magamit si Nere na maleta pa uwi.
Gusto ko.
Lang.
Ayan, so in-order ko sa online. At i-unbox natin. Tignan natin kung magugustuhan ba ni Nere yung ano, yung kulay.
Ako, butasan muna kita.
Ko na.
Galing naman.
Ayan guys. So, ayan guys. Buksan natin, buksan nila kung
Ah.
Dito oh.
Ah.
Tulungan kita.
magugustuhan ni Neri ang kulay. Nasaan kasi ano yan din? Ah, uh, gunting.
Wait lang. Ayusin ko muna to para ikaw na mag-open dito, ha?
Para lumuwag muna.
Para hindi ka mahirapan.
Excited si Dane magbukas eh, oh. <laughs> Si Dane ang excited magbukas.
Hindi nga ako excited.
Ay, hindi pala.
Gusto ko lang magupit.
Ay, gusto magupit. Ah, sorry naman. Akala ko excited ka. Tanggalin mo na ni ate yan para hindi mahirap.
Ah.
Ayan. Sige, pahiga mo na. Ayan, pag ganyan.
Pag ganun mo, pag ganun. Pag ganun.
Pag ganyan.
Wait lang, papasok ko muna. Ayan. Hinaan mo lang, baka magupit yung sa baba. Ayan. Oh.
Hala, naka-plastic.
Hmm, siyempre.
Mm-mm.
Hindi yan cartoon. Plastic ah.
Oh, kung nakakart, nakakarton lang pala yung sa gilid.
Oo.
Ay, sa kabilang side na. Ayan, sige. Diretso mo na na, diretso. Ayan, oh. Very good din magupit, ah. Ayan.
Yan.
Sige.
Wait lang, wait lang. Yan.
Hmm. Yung kamay mo na, yung kamay mo. Patong sa akin, Nere. Ayan. Okay na na, okay na. Si Ate Nere na, yung kamay mo. Kamay mo.
Ha?
Pag ganun, oh.
O, pag ganon, sige.
Sige, oh.
Ah?
Ba't may ganyan daw? Ayan.
Hawakan mo yung maayos yung gunting.
Sige.
Wala, nakuha ka sa ilalim. Dito sa ilalim.
Sige, gupit.
Marami dyan dito sa baba, ah.
Mm.
Okay na. Okay na yan. Yung gunting na, yung gunting. Hindi mo na kaya yung gunting na yan. Ah. Ayan guys, so, eh, dito na yung gunting mo para huwag mo natanggalin yung plastic. Guntingin mo na yung plastic dito sa harap para ilabas mo na siya.
Ano po?
Guntingin mo na yung plastic na yan sa baba para ilabas
Brown?
Ito po.
mo na siya. Oo. Mm. Ayan.
Ako.
Baka ano,
Eh, sa dito kasi baka nakasugat yung, ano eh, nakakasugat ang gunting.
maano yung ano din, yung ito ano siya.
Ayan, pababa, pababa mo niya, pababa.
Uh,
Jane, wait lang.
Magasgasan.
Ma magasgas yung maleta na. Hmm. Yan.
Dismiss din kasi baka maano ka.
Ayan.
Ayan na guys, oh. Anong kulay niya, Nere? Brown ba yan? Wala.
Brown.
Parang hindi naman brown.
Parang hindi po brown.
Ah, gray?
Hindi, parang siya, ano ba kulay niyan?
Lavender.
Anong kulay niyan, oh? Yan.
Akin na to.
O, sige. Yan.
Gusto ko to.
Maubos na.
Wow. Ganda naman yan. Maganda din naman yung kulay, ah.
Ito.
Malapit siya sa brown. Buksan mo nga.
Ano ito na sa'yo? Sino?
Hmm. Tatlo yan na pang hand carry. Buksan mo. Hmm. Balikan mo. Yan.
Yan.
Hmm. Sige, buksan mo lahat. I-open mo lahat para makita. Parang itsura. May ano yan eh. Ayan. Oh. Ganyan lang. Ayan na. Timbangin mo nga yan, Nere, kung ilang kilo.
Ha?
Dapat seven kilos lang yan, Nere.
Ito po.
Hmm. Ang ilalaman mo dyan, dapat seven kilos lang.
Ang laman.
Kasama na yung ano, kasama na yung kilo ng uh, luggage. Kaya ang dadalhin mo, yung damit mo lang talaga na susuotin mo,
Bawal po ano, mas sobra.
bawal. Mag, pag sumobra, Nere, magbayad ka.
Why po?
May bayad yun.
Ay, lahat na ano po, luggage.
Oh, oo, lahat kayo. Hindi. Ang sayo kasi hand carry lang.
Ay,
Pero pag, ano, ang kinuha kasi ni Sir Paul is hand carry lang. Wala siyang, walang, ano, walang extra baggage. Ilang kilo? Wag mo, ano, pa-side mo na lang, pa-side.
hindi makikita.
Yan. Ilang kilo yan?
Parang two or three. Three po.
Ah, tatlong kilo na yan?
Wait lang. Opo. One, two, three. Yan po, oh.
Hello. Tatlong kilo na yan, hindi apat na kilo na lang ang ilalagay mo dyan.
Apat na kilo.
Oo. Apat na kilo na lang. Kasi ano, pag sumobra ka, magbabayad ka.
Oh my God.
Pag sumobra yan, Nere, kung hindi ka magbayad, babawasan mo. Iwan mo sa airport. Mm-hmm. Eh, di ba, nakikita mo yung mga, di ba pag carry kasi Nere is seven kilos lang.
Mabawa. Ay, ano na, liliitan lang yung lagay. Yung hindi po hand carry.
Yan yung, yan yung iaano mo, yan yung bibitbitin mo, ilalagay mo dun sa taas ng upuan sa airplane.
Opo.
Ayan. Pag hindi yan, oh, di ba?
Di magaan lang po. Kasi seven kilos lang.
Yung parang aircon.
Oo, kaya nga hand carry eh. Ganyan.
Mami, yung parang aircon ilalagay doon.
Opo. Opo, sa taas. Opo. So,
Ano naman po, Ibran, O E, ano ga magagamit po ito?
oo, gagamitin mo pag, pag uwi ka lang naman.
Ibran O E. Opo.
Every time na uuwi ka lang naman, hindi naman.
At pagbalik po dito.
Hmm. Ganun lang naman yung gagamitin eh.
Dadalhin ko po yung mga beads.
Yung beads? Oo, sige.
Kasi doon po namin gagawin ni Mama.
Oo, sige. Tulungan ninyo.
Opo.
Ma, okay lang po na yan, iuwi niya Ang beads niya.
Ah. Okay, sige.
Kasi po marunong po ako gumawa ng beads. Tapos meron akong beads.
Ala.
<laughs>
Ayan. Ayan guys. Yan yung welcome.
Eh, thank you, Mama.
I-start mo ng ano, isipin kung ano yung gusto mong dalhin gamit. Ha?
Opo. Pwede sa Monday na ayusin.
Oo.
Kasi busy pa tayo sa ano.
Sa
Oo, pwede naman.
Necessary.
Wednesday!
Pwede naman. Anong Wednesday?
Yes, Wednesday. Bye-bye na.
Opo, Wednesday.
Hindi ka makabalik.
Hmm.
Sa Wednesday!
Hmm.
Magbabalik kami!
Babalik ka. Ready, ready na siya.
Mm-mm.
Ngayon, ngayon nag-aantay.
Ma, nung hinatid niyo po, po nung hinatid po natin si Ate Madi nung sa ano, sa
Saan?
sa airport, naiiyak po ako.
Hmm. Eh, pag-uwi naman si Ate Neri, iiyak ka rin.
Then, baka hindi mo na, hindi na kita makikilala pagbalik ko dito. Okay lang?
Ha?
Ano gagawin mo?
Ano gagawin mo, Dane? Ha?
Ano gagawin mo pag ano?
Dane? Okay lang, hindi ka niya makilala. Hindi ka makilala ni Ate Neri pagbalik niya dito.
Oh, si Dale lang makilala ko. Okay lang?
No!
Hindi kita papansinin.
No.
Ano gagawin mo para pansinin kita? Kasi hindi na kita kilala.
Ha? Neri, Dane, ano daw? Wala, wala daw siyang gagawin.
Okay lang pala sa'yo. Okay.
Ayan.
Si baby lang.
Busy naman ako sa pagbubutak.
Ah, merong ano, may subscriber na nagpadala ng pambaon mo daw, Neri.
Wow. Thank you po.
At walang iba kundi sino?
Sino?
Si Ma'am L N ng New York.
Ay, thank you po. Ano yun, ma'am?
L N.
L N?
Ano lang yun? Um, initial niya lang yun, guys, kasi ayaw niya magpabanggit.
L N ng New York. Thank you, ma'am.
From New York.
Or ma'am or sir.
Ayan. Ma'am.
Ma'am. Thank you po.
Opo, may, may pinadala siya, guys, na pambaon daw po ni Neri pag-uwi. Kaya, Ma'am L N, maraming maraming salamat po.
Thank you. Yes po.
Thank you. At may pambaon na si Neri pa uwi, guys.
Thank you po. Mm-mm.
<laughs> mm.
Thank you.
O, diba? So, shout out po sa iyo, Ma'am L N. Thank you very much.
Yan.
May God bless you po.
Thank you po. Dagdagan na po ipon ko po. Malaking tulong po yun sa ano, sa baon ko po, sa pag-uwi.
Pauwi.
Yes. Thank you po.
O, bakit may ba may ipon ka ba?
Meron po. Yung, yung mga baon ko po.
Wow, may ipon pala si Neri.
Liit lang po.
Ano, yung mga baon ko po, 'di ba po, ano, minsan po hindi po ako nagbibili ng ng ano po, um, yung pang-recess. Opo, pang-recess.
Ah. Hmm.
I- Iinipon ko lang po yun. Tapos, um, nabawas-bawasan lang po. <laughs> Kasi daming ano, binabayaran sa school. Mahiya po kasi ako magsabi sa inyo. Kasi naghingi na po ako ng ano, for example, kahapon, naghingi ako ng pera so, kasi may babayaran. Tapos, ngayon naman po may babayaran. Kaya mahihi, nahihiya na po ako mag-ano. Kaya binabawasan ko na po yung ipon ko. <laughs> Saka na po ako maghihingi naman din po next week na naman ganun. <laughs> Kasi nahi, mahihiya po ako. Kaya yun, nabawas-bawasan.
Ate Neri, paano ito matatanggal dito?
And hindi ko naman alam yun guys ha, na meron pala siyang mga ibang bayaran na hindi sinasabi sa akin.
Wag mong, wag mong ganun, wag, wag mong ayusin ito.
Pero pag naghihingi yan ng babayaran, binibigyan ko. Pero hindi ko alam na ano, meron pa siyang, meron pala siyang ganun na ano.
Hindi ako marunong, wait lang, maya na lang.
<laughs> Meron pala siyang ganun na nag, oh, hindi ko alam yon.
<laughs> Hindi alam ni Mama. <laughs>
Ngayon ko lang nalaman na meron pala daw siyang iniipon dyan. Hmm, diba?
Yeah.
Nakaipon. Magkano naipon mo, Neri?
Liit lang po, mga ano, two five.
<laughs>
two five lang.
Oo, ang laki. Oo, di ba? Ang laki ng naipon ni Neri ah. Very good naman yan. Galing naman yan. Galing naman ni Neri, oh.
Ipon lang. Kasi ano naman po, may, di ba may baon na po, biskwit. Tapos, pilang po hindi bibili. Mabawasan lang po talaga yung ipon ko po. Dahil po sa mga, ano, babayan sa school. Na hindi po ako naghingi <laughs> sa'yo.
<laughs>
Nahiya po ako.
Galing naman yan. Oh, di ba? Oh, di ba? Si Neri, galing mag-ipon.
Yan po kasi ako sa amin, nag-iipon ng pera.
Very good naman yan, Neri. Very good yung ganyan. Oh, di ba? Sana tularan ka, no? Uh, pakita mo.
Bubutok.
Pakita mo dito anong ginagawa mo.
<clears throat> Nabubutok.
Dinali ka. Ano naman masasabi mo pag uuwi si Ate Neri? Pag mutakwan si Ate Neri. Ano masasabi, masasabi mo pag uuwi si Ate Neri?
Hindi ko alam.
Okay lang na uuwi si Ate Neri tapos hindi siya babalik? Ha?
No.
Anong no? Okay lang ba na hindi babalik si Ate Neri?
No.
No? Ah, okay. Babalik pala si Ate Neri.
Uy. Oh, ano to?
Babalik pala.
Ano to?
Babalik pala siya.
<laughs>
Hindi, iiyak ka pag ihahatid natin. Iiyak ka pag ihahatid natin. Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi yan iiyak si Dane. Hindi ka iiyak?
Hindi ko alam.
Baka iiyak yan kasi parang iiyak na nga oh.
<clears throat>
<laughs> Naiiyak na.
Tapos, tapos hindi, hindi pa naman babalik din si Ate Neri.
Hindi naman ako umiiyak.
Okay lang yon.
Okay lang yun ng ilang
Anong, anong, oh,
No.
araw.
hindi siya babalik? Okay lang?
Okay lang.
No.
Anong no?
No.
<laughs>
Bakit?
Bakit?
Ayan guys. Bye-bye na po. Bye-bye na nak.
Bye-bye.
Bye!
Bye po.
Uy!
Ayan. Pag uwi mo, Neri, saan ka? Sa Bukidnon or sa Davao?
Sa ano po, paghatid po ni Sir Paul, sa Merolo pa po ako. Tapos doon na po kayo magkita.
Saan ang Mirolo sa ano yun sa Davao?
Opo, doon na po kayo magkita kay Mama. Kasi pupunta po si na Mama doon. Sabi ni Mama, twenty daw po sila pupunta.
Ah, sa Mirolo sa Davao.
Opo, opo.
Tapos,
Tapos ano po, pagkadating po ko po doon, mga ilang araw, baba, pupunta na po kami Bukidnon, magbabas lang po kami.
saan ang ba?
Sa ano po, um, Sibalog, Santo Tomas po.
Ah, so from Mirolo, magpunta pa kayo doon.
Opo, magsakay po ng motor, magpatid po doon sa ano. Kasi po hindi po kasya eh. Um, patid lang po doon sa Santo Tomas. Yung ano po, pamasahe ng isa, two fifty po isa.
Papuntang Santo Tomas, galing sa Mirolo.
Ah, Santo Tomas. Opo. Tapos, mag ano po, pamasahe pa, papuntang ano, Bukidnon.
Bukidnon. Magkano naman?
It's not that fishy rum out candy.
Santo Tomas to Bukidnon, magkano naman?
Iwan ko po. Iwan ko po.
Mm.
Basta ano po yung ano po doon, pag kami po ni Mama, kasi kami lang po ni Mama yung sasakay ng bus, si Papa magmotor. Siya po yung dala ng motor namin.
Mm.
Kasi liit po ng motor namin yung, alam mo po yung motor niyo dyan, Mama, ganyan lang po kalaki.
Oh.
Apo. Pang girl na po kasi papraktisan ko po sana.
Mm.
Pang girl na motor.
Oo.
Kaya yun po, mag ano po, babas lang po kami. Tapos, pag ano po, pag, um, pagbabike na po dito, babike na din po kami roll o para po doon po kami kukunin ni Sir Paul.
Makakasugat sa niyo. Balik ulit kayo doon.
Apo.
Para doon ulit, doon ka ulit sunduin ni Sir Paul.
Apo.
Balik dito.
Apo.
Oh. Oh. So, ayun.
Ma, may playground po ba sa hinatidan?
So, ayun yun, guys.
Ma, may playground po ba nung naghatid po tayo sa airport ki, si Ate Maddie?
Here, ano? My playground?
Sa airport?
May playground po ba sa airport?
Wala.
Nung hinatid po natin si Ate Maddie?
May nakita ka ba doon?
Yes.
Ah, meron ka ba? Oh.
Meron?
Uh, parang may nakita, parang meron ako nakita doon sa ano ba yun, sir? Nung hinatid namin si Maddie pa uwi.
May playground po sa loob ng terminal?
Mm-hmm. Hindi, hindi, hindi sa loob. Parang sa labas. Parang sa kainan ba?
Ay.
Parang sa may kainan ata yun. Ayan, so yun yun guys, yung itinerary ni Neri.
Yes.
<laughs> Alam na po natin yung itinerary niya. So, thank you ako, Neri.
Thank you, mga Nere. Ayan na guys.
Yeah.
Bye-bye. Din, bye-bye.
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 Pakita ka muna.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Pakita ka dito, Carl. Di ka nakita.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Bye-bye. Thank you for watching.
Salamat po sa panonood. Bye. God bless
Bye.
Okay.
everyone.
Okay.